Guys, mayong adlaw sa tanan. So, naa ta diri karon sa gawas, guys, kung diin nagabanding kami. Og pangape diri sa amo ang outside. Outside Tugkaran. Ah, okay. Hello. So, mao ni ang mga tao mahilig sa kape. So, nakikita nyo. Ayan, kape, Milo. Oh. So, grabe ako mama makaingkit, guys. Oh, oh no. Oh, grabe. Kuan pa na, guys, ha. Kuan ka na si mama ba kanang solid pa kay nagmangatit. Eh, kulampag diya ma kay na vlog ta ma. Sa man akong mama eh. So guys, man kaon na tagbato, guys.
Bato. Tinapay, tinapay, dili bato.
<laughs> Kaon tagbato, guys.
Tor kalsada ang
Mga tag kuan, guys, oh, kining mura po kuan sa Tikubaro, guys. <laughs> Ayan guys, grabe ka presko hangin diri, guys. Makita ninyo ang mga kuan diri ron. Nangapalid ang mga suot nila, grabe murag si Elvis Presley. <laughs> Oh, mga Ayan.
Kapalong og suga.
So, grabe ka enjoy diri sa muang gawas, guys. Oh, oh, nagapalid ang mga buhok. Sama sa kuto ni Lord. Oh, bagong mata dong. Kape na dong. Ah, grabe. Oh, kape na, kape, kape. Kape na. Kape naman da, kape. Kape, kape. Oh.
Patos din ha, kita magkamakan ng lubot.
Tagay, tagay. So karon karon guys, ato na yung humano na ato ang kuan, guys, kay murag gutom mo sig yaw diri, guys. <laughs> Kaon sa ko, guys, ay. So, thank you for watching.
Kung Milo.
Tagay kanunay.
Kung Milo.